Isang tricycle driver sa Mangaldan, Pangasinan ang hinangaan matapos niyang isauli ang isang envelope na naglalaman ng 50,000 pesos at mga mahalagang dokumento, kabilang ang orihinal na titulo ng lupa na kanyang napulot habang namamasada. Kinilala ang matapat na driver na si Arnold Viloria, 40 anyos, residente ng Barangay Embarcadero. Base sa post ng Public Information Office, Mangaldan, Pangasinan, habang bumabaybay sa bahagi ng Barangay Alitaya, napansin niya ang isang envelope sa kalsada. Nang buksan ito, tumambad ang malaking halaga ng pera at mga papeles. Sa halip na angkinin, agad niyang kinausap ang kanyang asawa at dinala ang napulot sa Public Information Office ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan. Sa tulong ng ID at contact number na nasa loob ng sobre, natukoy na ang tunay na may-ari nito ay si Eric Cristobal. Ang kapatid nitong si Willyson Cristobal ang personal na tumanggap ng mga dokumento at pera at nagpasalamat umano sa pamilya Viloria. Hindi naman umano kailanman sumagi sa isip ni Arnold na kunin ang pera dahil hindi naman niya ito pinaghirapan. Pinuri naman ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang ipinakitang katapatan ni Arnold na patunay daw ng dangal at kabutihan ng mga Mangaldanian. Sa kabila ng payak na pamumuhay at araw-araw na pagsisikap upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang tatlong anak, nanatili ang integridad ni Arnold, isang ehemplo ng tunay na kabutihan sa gitna ng hamon ng buhay. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.